Ayan. Nagagamit mo naman ako.
Oo nga. Tsaka nagbibenta ka ng gamit. <laughs> Ba't ka ba naglalagay ng bra?
Daw ako. Kasi nga, mas nauna ka.
Wala ka naman din. Hi, Tweenie!
Hello, Tweenie!
Hi!
Kapal na mukha mo makaloob.
Tweenie kami talaga. Hi, Jegsters! Welcome to my channel. Yes, yes, and yes. Ayan, kita nyo, iba yung background ko. Yes, iba yung background ko. Tsaka medyo hinihingal tayo today, no? For today's video. Kasi tayo ay nag-workout, exercise actually. Kasi alam niyo na, kailangan nating maging healthy, healthy. Eh, kasi kasama to doon, part to doon sa aking medical weight loss program ng NB Skin Beauty and Wellness. So, ayan. Tuloy-tuloy lang ang ganapan. So ngayon, nandito ako, nag-walking kasi yun nga, kailangan. At saka dahil, kaya ko kayo isinama ngayon sa aking walking dahil maaga tayo ngayon gaganap. As in, ganito kaaga. Parang mga magsi 7 o'clock pa lang in the morning. Alam niyo kung bakit, Jegsters, may ibabalita ako sa inyo. Kasi ako ay maglalaro sa aming showbiz update. Ay maglalaro sa Rainbow Rumble. <laughs> Yan. Kami ay maglalaro nga sa Rainbow Rumbles. Ngayon, maaga ang call time, so maagang gagay. At the same time, mag-exercise, exercise na rin ako. Para mamaya, pag naglaro na kami, eh, gising yung diwa. Yan, Jegsters, ang aga, di ba? Tara na, magkakape na ako. <laughs> After nito, magkakape, then ligo, then gora na sa ABS, CBN. Ayan, dadalhin ko kayo doon kung anong mga ganap, Jegsters. Tara na! Ayan, nandito na kami ngayon sa dressing room. Oh, ayan, Josa, Brenda, and si Mama Loy. Hi, Mama Loy.
Ano ba yan? Nagagamit mo naman ako.
Oo nga. Tsaka nagbibenta ka ng gamit. <laughs> At saka si Mother. Ay, si AJ. Hi, AJ. Siya ang ano namin dito, wardrobe. Oh, confirm naman yung outfit, no?
Yes.
Carry na lang. So, ako, makeup ko, ano-ano lang.
For the Baba ER.
Nunal na. <laughs> Ah, talaga, pinaso ako eh. <laughs> Lalaro na kami. Ginugudla kami ni ano, break a leg daw. Kasi nga, may nanalo daw nung nakaraan, no? May nanalo, 1M, malay mo, di ba? So, makeup, makeup muna. Wala pa to, wala pa to. Mamaya pa ulit.
Ang influencer na mahilig sa fashion, Tita Jegs.
Ako ang mananalo ngayong gabi. Ito ang hindi chismis talaga. Dahil ginadya ako, tatalunin ko silang lahat. Eto na. Siyempre, kanina nag-DTR na ako. Ngayon naman, tapos na rin ang makeup, so waiting na lang ako. Sino ka dyan?
Katy Perry!
Hindi rin. Kitty-kitty ka dyan. <laughs> Kitty Katy.
Grabe ka. Matapos ka sabihin ang ganda-ganda mo. Ayan pa, isusumbat mo sa akin.
Katy ka nga.
Ay, andito na yung 500, oh.
Ay, joke. Ano ba yan? Pagbayad mo ng card. <laughs> Pero ba't ka ba naglalagay ng bra?
Daw ako. Kasi nga, mas nauna kasi yung tiyan.
Wala ka naman din.
Kaya,
<laughs> Hindi ko tingin. Hindi.
ang laki-laki nga eh. Buti ka nga slim-sliman ka eh.
Alam mo, komedyante ka talaga.
<laughs> Bakit?
Naglalagay ka ng bra, wala ka naman dete.
Yun na nga eh. Hindi malaki kasi yung utong ko.
<laughs> So, ito nilalagay mo ng bra to.
Oo, utong. Utong parang ganun laki-laki.
<laughs> Utong lang. Pwede ka na.
I'm always ready.
Tingin mo masasagot ng mga tanong.
Yun lang. <laughs> Ready lang ako.
Ready ka na. Pero,
Hindi ako sure sa kung masasagot ko.
mahalaga, ready.
Oo, ready.
Yan, tama. Ang galing. Ay, ito talagang ready.
Hindi, wala pa.
Ay, hindi pa ba? Wala pa. Sorry, sorry, sorry.
Ay, wala ka ba? Wala kayo nakapal na may kapal na hindi ka naman ako.
<laughs> Buhok pa lang. Ikaw naman, masyado ka naman. Ay, ito talagang ready. Ay, oh. <laughs>
Yan po kayo titingin mamaya pag in-acknowledge po kayo ni Kuya Luis ng isa-isa. Okay po, sabi ni Kuya Luis, welcome sa Rainbow Rumble. Kasama natin si Mama Loy. Kaway po sa camera, kaway. Yan. Tita Jegs, Josa, Buena, at Mama Ogie.
Of course, with my Tweenie.
Hello, Twinnie!
Tweenie, hi.
Kapal na mukha mo makatulog.
Tweenie kami talaga. Yan, natapos na ang aming episode. At si Mama Loy ang nanalo.
Nakakakaba.
Siya ang nakapasok sa jackpot round. Yun nga lang.
Hindi ako pinasok.
Oo.
Ba't pa kasi hindi ako pinasok?
Hindi pinasok ng swerte. Hindi, pero at least, di ba, Mama Loy?
Yes.
Alam nyo, may chichika lang ako. Si Mama Loy, acting na acting kanina, kesyo daw hindi niya maririnig, ganyan, ganyan.
Hindi, hindi pa ako. Alam mo namang isa lang yung teka ko.
Nako, sinasabi na namin ni Papa, parang inaano tayo ni Mama Loy. Ini-etchos tayo na ano, eme-eme ha. May pupuntahan pa kami, tapos kita-kita tayo ulit doon. Dahil tapos na kami sa aming taping, nahabol na si... Saan ka pupunta?
Yes, piyesta ng bayan ng Lemery.
Tapos na si Josa, tapos na rin kami ng aming taping. Ah, dumating na rin ang birthday girl! Nandito kasi kami sa office dahil nag-birthday si...
Ate Ellie!
Yan!
Oh, na may nagtanong, nasa na ba si Ate Ellie? Namimiss ka ng mga fanay mo.
Abangan nyo ba, magbabalik ako. Abangan yung comeback, ha?
Grabe, si Mikey pumasok.
Ay, ayan na! Birthday!
Ayan na. Ay! Si birthday ni Ate Ellen Lihim. Kaya nandito kaming lahat at syempre si Donna rin. Ayan, say hi Donna. Ayan, birthday. Kaya kami nandito lahat. After namin ng taping ng ano, Rainbow Rub, Royal Rub. Kain na, Michael! Ayan. Kain na! Ayan! Tara! Happy birthday to you!
Wala pa, wala pa.
Ay, wala na. Totoo, wala na ba talaga yan?
Practice lang, practice.
Ano sila, oh, yung Tomboy Philippines, oh.
Yan. Yes. At dahil dyan, may dala sila KFC!
Meron silang dalang otak.
Teka mo, nandito ako nag-picture kayo.
Eto, ano muna natin? Ano muna natin to? Oh, may pa-barbecue ang ano, Tomboy Philippines.
Birthday to you. Happy birthday.
Mamaya na lang kay Curly.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ito na yung Yoyo! Ito na yung Yoyo! Happy birthday to you! Happy birthday, Ellen and Donna! Make a wish!
Happy birthday, Ellen! Donna, oh, wish!
Ayan! Yay! Dahil dyan, mag-start na ng magic!
Eto na! Eto na nga! Eto na nga!
Mag-magic na!
At kasama na.
Mari, mari, magic!
Ay, ah.
At ayan, Jegsters, napanood nyo naman ang aming napakasayang laro sa Rainbow Rumble, di ba? Habang busy doon si Eric.
Yes. Tapos viral si Mama Loy, no? Sa pa-blind item kay...
Oo. Josa! Uy, ba't mo sinabi? Blind item nga yun.
Ay, joke pala, joke pala, joke
Ba't ko sinabi, blind item yun?
Oh, ang daming tinamaan kasi.
<laughs> Pero si Diyosa nag-post, inamin. Sabi ko, bakit ka ano, ba't ka guilty?
Inamin din eh, no?
Wala namang sinasabi kung sino.
Wala naman eh. Ba't ang daming tinamaan?
Oo nga, bakit kaya?
Ang dami pa nagpapakain.
Siguro madaming nagpapakain ng mga basketball player tapos pag uwi siya lang mag-isa, nakanganga, pinapagalitan yung nanay. Sabihin, magdildil tayong asin, ganon. Ano lang si Diyosa, generous. Kahit di naman siya manager, hindi naman siya ano. Pero ayan, nanalo, ang nanalo ay si Mama Loy. So lahat kami ligwa. Kami ni Ate Mrena ang nakakuha ng atras power. Wala naman kaming choice kundi pa-atrasin si Papa O. <laughs> Kasi si Papa O ang nauna. Oh. Pero si Mama Loy ang nanalo.
Ah, magkakalaban pala yun.
Saan? Yes.
May ako papanood eh.
Ayan. Ayan, Jexters, kung nagustuhan nyo to, please like, share, and subscribe. And don't forget to click, and si Erin, no, the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong vlog.
Eh, si
Bye, Jexters! Bye-bye! Bye-bye! Ah! Ah!